Inaasahang sa susunod na buwan ay magsisimula ng operasyon sa Mega Drug Rehabilitation Center sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Pinondohan daw ito ng isa sa mga pinakamayamang negosyante sa China. Narito ang report ni Mark Zambrano.
Nakatayo na ang maraming gusali sa Mega Drug Rehabilitation Center sa Fort Ramon Magsaysay Military Reservation sa Palayan City, Nueva Ecija. Madaraanan na rin ang ilang hagdanan at walkway sa gilid ng mga dalawang palapag na gusali. Kasalukuyang ginagawa ang mga CR at laundry area na itinatayo sa hiwalay na facility. Prefabricated din ang materyales kaya mabilis ang pagpapatayo ng mga gusali. Nasa 100,000 square meters ang lote ng pasilidad at may 10,000 bed capacity.
Sa information na nakuha namin, sir, this November po, pero wala pong specific na date kung kailan mag-start na lumipat dito yung mga dependents at kung kailan po mag-start yung maging operational ito pong drug rehab facility.
DOH ang nangungunang ahensya ng gobyerno sa Mega Drug Rehab Center. Ang nagpondo, isa raw Chinese philanthropist, pinangalan ng Mr. Wang, nakasama si Huron Philanthropy List at isa sa pinakamayamang negosyante sa China. Tatlong beses na daw nakipagkita si Mr. Wang kay Pangulong Duterte.
Our donor has no business interests in the Philippines.
1 hanggang 2% daw ng drug surrenderer sa bansa ang mangangailangan ng inpatient treatment. Sila ang i-admit sa center. 90% naman ng surrenderers ang sasailalim sa local community-based rehab programs sa tulong ng mga NGO, interfaith groups at volunteers.
We want the families to really visit the drug dependents and also the community to be involved in the rehabilitation program.
Mahigit 900 health officers din ang tinatayang kakailanganin para sa full operations ng rehab center. Pero sa ngayon ay ongoing pa ang hiring sa kanila. Aprobado na din ng DOH ang PhilHealth benefits ng rehab patients na abot sa 10,000 pesos kada buwan na maaaring gamitin sa treatment. Layunin ng DOH na magpatayo ng isa pang drug rehab center sa Luzon, isa sa Visayas at isa sa Mindanao. Para sa Unang Balita, Mark Zambrano reporting.